Punta ako sa silid labahan. Nandito na ako. Okay, available na. Kanina ko pa dinala to dito, pero kanina walang available. Kaya, okay. Libre dito ang laba. Libre ang washing machine. Magdala ka lang ng sabon mo. Saka, double check, baka may dollar pa. Joke, joke, joke. Kuminsan kahit na-check na natin, meron pa rin maiiwan. Okay, wala. Isang araw ko lang lahat to sinuot. Ayan. Pinakamabilis na minutes lang. Kung meron 20 minutes, 20 minutes lang ang ilalagay ko. Okay. Ah, may naiwan pa isa. May dala akong ito ay fabric conditioner. Ito siya. Ito naman ang liquid soap. Dito siya. I-off muna natin. Off. Super quick. Sa pinakamabilis lang. Ito. Super quick. Okay.
Bakit wala pang tubig? Wait, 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 wait. Bakit walang tubig? Walang tubig. Ayun na, nagtubig na. Akala ko naman nakasara ang gripo. Okay. So, 29 minutes to go kasi sa pinakamabilis ko lang nilagay. Ayan. Balikan ko na lang siya after ng 29 minutes. Para naman i-dryer diyan. Ayan, may bakante. Yung dalawa umaandar. Ayan. Okay, balikan na lang siya sa bye-bye. Okay, balikan ko na lang siya mamaya after 20, 25 minutes. Oh, 30 minutes na para may allowance. So, akyat muna ulit sa aming unit. Tara na. Ayan na. Tara na. Sa 10th floor. Imagine kung hindi na uso ang elevator, paano akyat sa 10th floor? Siguro may hindi usong matataas na floors. Maraming floor. Wala pa. Ay. Ah, gabay sir.
Yeah.
Okay. Bye-bye.